At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin ang Panginoon at na tayo po'y muling makakabalik sa ating pong pagbubulay-bulay ng kanyang salita. At yan nga po ay sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Totoo nga po, tunay nga napakabuti ng Diyos na walang patid na ibinubuhos niya sa atin po ang kanyang kabutihan, kagandahang loob, mga pagpapala, no? Maging ito'y sa paraan ng pagbibigay sa atin ng mga espiritual na pagpapala, ito nga po ay mula sa kanyang salita. Kaya hayaan niyo po akong makapagbahagi muli sa araw nito. Ngunit bago ang lahat, tayo po muna ay dumulog sa ating Panginoon. Aming Ama sa Langit, sa araw na ito, kami po'y muling lumalapit sa inyo. Patuloy, Panginoon, na niluluwalhati ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Salamat po na sa araw na ito, patuloy niyo pong idinako kami, Panginoon, sa lugar ng iyong presensya sa pamamagitan ng programang ito. Kaya't Lord, sa kapangyarihan po ng Banal na Espiritu, inihiling po namin ang inyong pagsama at patuloy po, Panginoon, na paghipo sa aming mga puso upang kami magkaroon ng tunay na kaunawaan na nagmumula sa inyo at gayon na rin, Panginoon, ng kapangyarihan, Panginoon, upang maisapamuhay naman namin ito sa araw-araw. Upang maranasan namin, Lord, ang iyong mga tunay na pagpapala. Kaya pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa hapong ito o maging sa umagang ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ngayon pong araw na ito ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang talatang sadya pong nangusap sa akin. Ano po? Alam niyo po, may mga panahon kasi minsan na dinadalaw tayo, ano po, ng parang pagkalungkot, pangungulila, o parang minsan nararamdaman natin para tayong nag-iisa. Ano po? Lalo na ngayon, no, na ang mga tao ay talagang maraming mga bagay na nakakapagbigay ng pagka-stress, no, pagka-depress, no po. At minsan nga po, yun nga po, na nauuwi sa pangungulila, nagkakaroon ng malalim na pag-iisip, no po, na minsan nauwi nga sa karamdaman pa pag hindi po natin naingatan ang ating mga sarili. Pero salamat sa Diyos at binigay niya po sa akin yung talatang ito na matatagpuan po sa aklat po ng mga awit, Kabanatang 25, talatang 9 at 10. Sabi dito, sa mga mapagpakumbaba, siya ang gumagabay. Sa kanyang kalooban, kanyang inaakay. Tapat ang pag-ibig, siya ang patnubay sa lahat ng mga taong sumusunod sa utos at tipan, siyang sumusubaybay. Ayan nga po, no, sa talatang ito, sa isa sa mga awit po ni Haring David, ay nasaksihan ko na talaga nga po ang ating Panginoon ay laging naroroon upang tayo'y patnubayan. Totoo nga po ang pangako niya, madalas natin itong nabibigkas na po, yung pangako niya sa aklat po ng Hebreo na hindi kanya talaga iiwan ni pababayaan man. Subalit may mga bagay po ako talagang natutunan sa aking sarili na kapag ang Diyos talaga ang gumagabay sa atin, hindi talaga magkakaroon ng pagkakamali ang kanyang instruction, ang kanyang mga utos, kung ito po ay ating sinusunod. Okay? Kaya nga po, nakita ko nga po na ang Diyos ay talagang nais niyang gawin ang kanyang kalooban. Kung nais nating maranasan mula sa Kanya yung kanyang pagpapatnubay sa atin upang malaman natin kung ano yung dapat gawin at kailan ito dapat gawin at kung paano ito gagawin. So, yung mga bagay po na yun, ay talagang may katiyakan na ibinibigay sa atin ng Panginoon upang talagang magkaroon tayo ng tiyak na destinasyon o makatiyak tayo sa magiging resulta ng ating mga inaasahan. Kaya nga po, wala pong posibilidad ng pagkakamali kapag ang Panginoon ang pumapatnubay sa atin. Tiyak po, no mistake, <laughs> na nakita ko po na hindi magkakamali ang Diyos kapag siya po ang magbibigay sa atin ng pagpapatnubay. At ginagawa niya itong malinaw. No? Yung pong naalala ko, ginagawa niyang malinaw na kung diretso, diretso. Kung ititigil, titigil. No, di po ba? Alam niya yung mga panahon ng ating buhay kung paano niya tayo sasamahan upang makamit natin ang tagumpay. Purihin ang Panginoon. At tuloy-tuloy ito. Hindi po siya tumitigil. Ang ating pong Panginoon, nakita ko po na hindi kanya iiwan sa ere. <laughs> Kaya ano po, hindi kanya iiwan sa mga kritikal na sitwasyon. Mana pa nga, pag mga ganun ang kalagayan, mas nakita ko na talagang napakabuti ang Diyos sa ating mga buhay. Kaya nga, ito po isang bagay talagang nasaksihan ko sa Panginoon kapag sumusunod po talaga tayo sa Kanya. Ano po? At talagang nais natin na hilingin na, Lord, samahan mo ako, patnubayan mo ako. Kaya't nakita ko po talagang isang bagay na ibinigay sa akin ng Panginoon sa mga nagtitiwala sa Kanya at umaasa sa Kanyang patnubay, ay tinatawag na supernatural natural confidence. Supernatural confidence. Yun po, talagang yung katatagan ng loob na gawin, sundin sa pamamagitan ng pananampalataya kung ano yung pinagagawa ng Panginoon. Kasi sabi nga po sa Biblia, without faith, it is impossible to please God. No? Kung wala maliban sa pananampalataya, hindi daw natin malulugod ang Panginoon. Kaya doon ko po nakita. Kaya nga, kapag sumusunod po tayo sa Panginoon, no, kagaya po ng kanyang mga lingkod, no, si Moises, nung inutusan siya ng Panginoon na gamitin ang kanyang buhay para mapalaya ang kanyang mga kababayang Israelita, no po, ay sinabihan siya ng Panginoon, huwag ka mag-alinlangan, lakasan mo ang loob mo. Marami po siyang dahilan noon, kaysa utal daw po siya magsalita, kaysa may edad na rin siya sa mga panahon na iyon. Pero alam niyo po, hindi po siya nagdalawang isip na gawin ang kalooban ng Panginoon. Bakit? Nasa kanya yung supernatural confidence ng ating Panginoon. Dahil kapag sumusunod talaga tayo sa kalooban ng Panginoon, siya po talaga nagpo-provide ng wisdom, ng strength, ng even the opportunity. No po, nabubuksan niya sa atin kung sumusunod po tayo sa kalooban niya. Sa Biblia po, nakita ko po yung <clears throat> name na Jehovah. Isa po ito sa maraming pangalan ng Diyos sa Biblia. Yahweh, Jehovah, no? At sa katuruan, no po, sa pagbibigay ng pangalan sa kanya bilang Jehovah, ang ibig sabihin daw po nito ay He causes to become. Ibig sabihin, pinapangyari talaga ng Diyos kung ano yung inire-reveal niya tungkol sa kanya. No po? Kagaya po nung sinasabi po sa Biblia that He is Jehovah Rohi. He is our shepherd. No? Siya po yung ating pastol. Lagi niya tayong sinasamahan, ginaguide, pinapatnubayan, no po? Pinapakain niya tayo ng hindi lamang mga espiritual, kundi ng mga pangangailangan natin talaga. Basically, at lahat po, no? Ng alam ng Diyos na kailangan ng kanyang mga anak. Hindi niya talaga tayo pagkukulangin. Yan po, kaya yan po yung tinuran ni Haring David sa Psalms chapter 23. So, He causes to become. Talagang pag ang Diyos daw po nagbigay ng instruction, titiyakin niya. At yan po yung naranasan po namin ng aming pamilya. Talagang pinatnubayan po kami ng Panginoon mula nung pagkabata ng aking mga anak hanggang sa patuloy naming paglilingkod sa Diyos. Sa isa po naming nakikita eh. No, <laughs> talagang itinuon namin ang aming mga sarili upang maglingkod sa Kanya. Hinihiling namin ng patnubay niya at nakita ko po na sa buhay namin, sa aking mga anak, kung paano kaming pinatnubayan ng Diyos. No po? Ni isa man sa kanila ay nakita ko, wala akong nakita, no, na naging kagaya ng buhay ko dati, no, na nawawalang tupa at nagwawalang tupa, <laughs> no? Kung saan saan napupunta, kung ano-anong mga pinasok.
ng mga bagay na maaaring makakasira sa aking sarili. Pero mula nung isinuko ko ang aking buhay sa Panginoon at ang aking pamilya ay isinama ko sa Kanya, nakita ko po talaga na tapat ang Diyos na pumapatnubay po sa atin. Of course, siyempre po, nandiyan po talaga na kailangan magkaroon talaga tayo ng panahon, no? Talaga para i-connect ang ating sarili sa Panginoon, para maranasan natin yung kanyang guidance. Through what? Siyempre, Bible is the first thing, na po. So, first thing in the morning, yun po talagang ginagawa natin. Nagbubulay-bulay tayo ng salita ng Diyos. Kasi po, pag nagbabasa po tayo ng Biblia, doon po dumarating yung tinatawag na kapahayagan or revelation. At ang mahalaga po ang kaugnayan nito sa binibigay na patnubay sa atin ng Panginoon. So through His Word, nakikita po natin na kung kinakausap tayo ng Panginoon, ano yung nararapat, ano yung matuwid sa kanyang paningin, ano yung magbibigay po sa atin ng tagumpay. So ano po yung simpleng meaning ng revelation? Sabi po doon, to uncover something not yet known. Mga kapatid, minsan talaga, ang dami nating iniisip, hindi natin makita ang solusyon, pero ang Biblia po tinitiyak, kung tayo po'y makikipag-ugnayan sa Panginoon at hihilingin natin yung kanyang patnubay, hindi tayo kailanmang mag-iisa. Na akala natin, pasan natin ang daigdig, parang tayo na lang lahat ang gagawa. Hindi po. Ang sabi po, merong kapahayagan ng Diyos na ibibigay sa atin. Dahil yan naman ang nais niya, no, na kung pipiliin natin yung kanyang pamatok, sabi niya, ito'y magaan at ito'y magbibigay ng kapahingahan sa inyo. Maging sa ating mga desisyon, ginagabayan po tayo ng ating Panginoon. Ano po? So, kailangan po talagang buksan po natin ang salita ng Diyos. Kagaya po ng ginagawa po ng panonood natin ng araw-araw na pagpapala. Nandiyan po talaga eh, pinapadala ng Panginoon ang kanyang mga mensahe para malinawan tayo kung ano po yung landas na ating tatahakin. Kasi kung hindi daw po natin ito gagawin, alam niyo po, naranasan niyo na ho ba yung naghahanap kayo ng inyong salamin sa mata? Hanap kayo ng hanap kung saan, di nyo makita yung pala, nandito lang pala sa ulo ninyo. <laughs> Minsan nararanasan ko po yan eh. Ganun po, nandyan ang Biblia. Buksan po natin. Pag-aralan po natin at magkaroon tayo ng magandang relasyon sa ating Biblia na po o sa salita ng ating Panginoon. So, alam niyo po, minsan talaga kasi sa pagpapatnubay ng Panginoon, minsan talaga tinuturuan niya talaga tayo, no, sa paraan na kung saan unang-una, mapalaya tayo sa ating lumang pagkatao at dalhin niya tayo sa lupang pangako, kagaya po ng mga Israelita. Kaya lang, minsan talagang nandun din ang habang ginagabayan niya tayo, tinuturuan niya tayo para matuto po tayo ng kanyang mga kaparaanan upang sa gayon, hindi tayo magkakamali sa ating mga desisyon at mga planong ginagawa. Kaya minsan, may paraan ng Panginoon, ano po, na Medyo parang minsan mabigat yung mga tough love, yung sinasabi nga po, no? Parang yung mga disiplina niya mismo ay parang ang hirap pagdaanan, no po? Pero alam niyo po, pagkatapos ng lahat ng ito, at maiayos natin, maitutuwid natin sa tulong at biyaya niyang ating mga buhay, may promise land talagang nakalaan. May mga pangako talaga ang Diyos na talagang ipaparanas niya sa atin. Kagaya ng mga Israelita, lumayo kasi sila sa Panginoon, sumamba na sila sa mga Diyos-Diyosan, wala na silang panahon sa pagsisimba siguro, wala na silang panahon sa care group, wala na silang panahon makinig sa leader, di na sila nakikinig. Kaya dumaan din po sila sa pagdidisiplina, pero hindi po nawala ang pagpapatnubay ng Diyos sa kanila. Dahil sa panahon po ni Jeremiah, sabi niya, after 70 years, muli silang kukunin ng Panginoon at sila'y aalisin dun sa kanilang pagkakaalipin. At siya naman po talagang nangyari. Totoo po ang salita ng Diyos. Ganon din po sa atin, be patient enough na magpatuloy, no po, sumunod sa kalooban ng Panginoon, at sa pamamagitan ng paggagabay niya, mararanasan niyo po. At naranasan ko talagang kailanman hindi ako nag-iisa. Kaya itong araw na ito, marahil marami po tayong gustong gawin. Marami na tayong nabuong mga plano itong mga darating na araw. Pero hayaan niyo po na tayo lumapit sa Diyos na nangakong hindi niya tayo iiwan, ipababayaan man. So kung kayo po'y nais makiisa, tayo po'y manalangin sa Diyos at tayo mismo'y humiling din ng ating nais sa Panginoon na pumapatnubay sa atin. Tayo po'y manalangin. Ama, sa pangalan ng Panginoong Hesus, maraming maraming salamat po sa araw na ito na meron nga pong Diyos na kailanman ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Bagkos, sa kabila ng aming mga minsang katigasan ng ulo, kalikuan, Panginoon, tunay ngang napakatiyaga mo sa amin, <laughs> Panginoon. Sabi mo nga, ikaw ang Diyos na mabagal kung magalit, ngunit kung umibig naman ay lubos. Kaya itong araw na ito, Panginoon, sa inyo kami humihingi ng patuloy na paggagabay. Sa tulong niyo po, Banal na Espiritu, kayo po ang aming inaasahan, Panginoon, na tunay ngang Lord, kung kami po ay magtitiwala sa iyo, naniniwala po kami, Ama, na ang lahat ng mga bagay na kinakaharap namin, naroroon na po ang aming tagumpay sa patnubay mo. Kaya marami pong salamat. Dinadalangin ko po ang bawat isa sa aking mga kapatid na nakinig ng mensaheng ito. Samahan niyo nga po sila, Panginoon, sa kung anuman, Lord, ang mga sitwasyon ng kanilang buhay. Ngayon pa lang idinideklara namin ang tagumpay sa bawat isa. Kaya salamat po, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong makapangyarihan at kahanga-hangang ginawa sa buhay ng bawat isa sa amin. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa kalooban ng Diyos hanggang sa susunod pong muli. God bless you and shalom.
Naranasan.